Ayan. Shout out. Oh, yeah, yeah. <laughs> Good Monday afternoon. Ganda ng biyahe natin mga diskarte. Ano? Silang. Silang Cavite. Diyan lang sa Aguinaldo. Sa <clears throat> bus company na Airjon and Almark. Dinilibira natin ng isang linggo. Ayun, natapat na naman sa atin. One drop. Bombahin siya pero at least one drop lang. Tama kayo. Tama kayo sa ating biyahe mga kadiskarte. Lapit na tayo dito sa may ano, Pure Foods. Ito yung anong to, yung ginagawang ano yan. Calax. Ayan, may mga cone na yan. Body and soul, show me the meaning of being lonely. Ayan na ang Pure Foods. Yan, mga ginagawang yan mga kadiskarte. Ano yan? Part ng Calax yan, Cavite Laguna Expressway. Pag natapos yan, saglit na lang biyahe natin ng Laguna. Diba? Ayan o. Project yan ni ano, Manny Pangilinan, Metro Pacific.
Kaibigan ni, ano yan, ni R S A Ramon S. Ang ng San Miguel. Ayan, Dasmariñas na tayo mga kadiskarte. Yung isang beses doon tayo dumaan sa ano, Amadeo. Eh ngayon, mukhang hindi pa naman traffic dyan sa, dyan sa may Palapala. Kaya dito na tayo dumaan, mag-Aguinaldo tayo. Aguinaldo Highway. Tayo sa Langkaan. Uy, si Buddy Olgino. Shout out! <laughs> Pabalik na. Pabalik na si Buddy Olgina. Sipag din niya si Buddy Olgina. Well, lahat naman masipag sa ano eh. Sa P L I Rosario Terminal, nga lang merong mas mas masipag. Tropa Pips. Approaching Palapala, Dasmariñas. Oh, naklamping si Buddy ron, no? Ayan, no? Truck. Trainer, naklamping. Mahigpit dito sa Dasma, mga kadiskarte. Ayun, nasiraan ka. Ayun, clamping ka. Ay, mga parking-parking sa mga tabi-tabi. Clamping talaga, butit.
Kanan tayo dyan sa Aguinaldo. Papuntang Silang mga kadiskarte. Trucks and buses no entry along Governors in front of S M. Ayun, oh, kita nyo yung anong yun, oh, yun, oh, yun, sarap. Oh, yun, yung tanker, ayun, sinita na. Bawal nga kasi yung truck sa ano, sa harap ng S M. Papunta, pabalik. Kaya pag, halimbawa, papunta kayo doon, Carmona, kakanan muna kayo dito. Tapos sa stoplight, saka kayo kakaliwa. Kasi pag diniretso nyo, huli. Pag galing naman kayo doon, Carmona, kakaliwa naman kayo. Di, dyan din ang labas nyo. Kaliwa, tapos kanan. Diba? Ayan dyan, oh. Ayan. Ayun, buti maiksi lang yung traffic. Yung ginagawa kasi dyan sa kabilang side, eh, oh. Kaya pinapa-counterflow yung mga ano, pa-north. Yup, yeah. Yup, yeah.
Ay, mamaya mahaba na yan. Kaya pabalik, mag-ano na lang tayo. Doon tayo dadaan sa ano, bypass, tapos Amadeo, tapos Manggahan. Kasi sigurado mamaya mahaba na to eh. Traffic na to. Hmm. Silang na tayo mga kadiskarte. Silang, Cavite. <coughs> Ayan. Ayan o. Ayan, part ng Calax yan. Ginagawa na yan mga kadiskarte. Excuse me po. Yung ginagawa na yan. Pataas na ng Tagaytay ito mga kadiskarte. Medyo maulap ah. Sana wag naman umulan para wag, para makapag-diskarga tayo. Hindi tayo maabala.
Mamaya dyan tayo dadaan, oh. Yan, bypass. Pa Amadeo, tapos pa Manggahan. Eh, mamaya sigurado traffic na doon sa ano eh. Papuntang Palapala. Ito na tayo mga kadiskarte. Ayan. Yun. Basta natin details. Odo four nine seven eight seven. Arrive sixteen oh nine. Ayos. Tingnan natin kung makakapasok na tayo. Pipihit pa daw tayo kasi dito tayo magbababa. Pihit tayo. Pihit ko lang. Pwede pa bukas yung ano, gate. Pihit ko doon. Belta tayo. Oh, dyan, dyan na lang. Oh, sige, sige.
Ayos itong baba natin. Hindi na tayo magbobomba nito. Kasi U G T yung pagbababa natin. U G T means underground tank. Parang sa mga gasolinahan lang. Ba? Dito sa ibabaw! Kapag dyan, dyan. Ah, dyan? <laughs> Pala, sa baba pala. Isang beses kasi nag-deliver tayo dito. Binomba natin kasi yung tangke doon sa loob. Ano, elevated. Nasa taas yung tangke eh ngayon. Dito naman sa ano, U G T. Yun, pwede na. Yun, mag-unload na tayo, madiskarte. Yun. Papwesto na tayo, hinihintay lang matapos yun. Magkarga tapos tayo na. Shout out. Yun. Hintayin lang natin check-in to. Tapos, pwede na tayo mag-unload. Na, niready ko na yung mga hose. Ayan, dyan tayo magbababa. Shout out. Waiting for unload. Tayo sa taas. Tayo. Post na tayo mag-unload. Ah, kay Erjon and Allmark. Pabalik na tayo ng terminal. Lamig dito sa Silang.
Ayun. Tapos na tayo dito kay Erjon and Allmark. Balik na tayo ng terminal at makapagkarga pa uli. Let's go! Ah, Amadeo na tayo mga kadiskarte. Eh siguradong matraffic na dun sa ano, papuntang papa, Palapala. Dahil ginagawa pang kalsada ron eh. Na tayo dadaan sa bypass road. Yan. Kakaliwa na tayo dyan mga kadiskarte. Bibigyan tayo niyan, tropa yan eh. Tracking din yan eh. Shout out! Tropa Pips. Tropang Wilcon. Shout out sa mga tropang Wilcon. Yan, dito na tayo sa East-West Bypass Road. Puntang ano to, Amadeo. Sa dulo, sa crossing, kakanan tayo. Hanggang Manggahan na yon, Rosario. Manggahan, General Trias. Diba? So yun mga kadiskarte. Salamat sa pagsama nyo sa ating biyahe.
Kakarga pa tayo sa Rosario for, malamang to for preload na for tomorrow. Kaya lang malamang matagalan tayo sa pagkakarga kasi andun yung mga tropang harbor. Kasi nga may rally sa Manila. Matatraffic sila papunta sa terminal, sa harbor terminal. Kaya hindi sila makapagkarga doon. Kaya dito muna sila ang karga. Uh, puyatan to mga kadiskarte. <laughs> Sanay naman tayo dyan eh. Sige po, hanggang sa muli. Lagi po natin tatandaan na let's always ride safe and let's keep on trucking. Keep on trucking. Shout